Good morning, good afternoon, good evening. Ayan. Kasi magpa cross country ako ng Dubai. Ayan. Ito yung journey ko papuntang Dubai. So, bababa muna ako ng Malaysia kasi doon lang ako bibisahan. Nakapagod, walang tulog, as in. Alam ko na pala. Diyos me, ang dali-dali lang pala mag-cross country. Ano, yung first time ka dito sa abroad, tapos wala kang takot mag-cross <laughs> country. Di ba? Oh, see? Oo. Kaya lang, ano lang yan. Tibay ng loob lang yan at yung may tiwala sa sarili, may tiwala kay Lord. Ayan. Tiwala lang kay Lord. Huwag basta-basta. Basta ako kanina, sobrang takot na takot. Oo, kasi nga sa ticket, syempre, at sa, alam mo naman na wala tayong visa papuntang Malaysia. Kaya yan. Ayan! Dito na ako sa...
Ayan. Malaysia na ako niyan. Alam mo, napakahirap pala mag-cross country talaga. Tinitibayan ko lang yung loob ko.
Ay, oh.
Grabe.
Sleep.
Nararanasan ko mag-cross country yung kaba sa dibdib na parang hindi ka makahinga-hinga. Oo. <laughs> Kaya dyan sa mga may balak mag-cross country, eh, ewan ko na lang, huwag niyong subukan. Kasi ano talaga yan, illegal. Galing ka sa ibang lugar, tapos cross country ka sa ibang country din. No? Napakahirap, lalo na pag wala kang pera. Sa experience ko, grabe ang hirap ko talaga. Ito ano to, nagsasakay ako niyan para ano, papuntang hotel kasi hindi pa ako nakaalis agad. Nung dumating ako ng Malaysia, ano, dumiretso ako doon sa, hindi, kumbaga pagdating ko ng Malaysia, natutulog pa ako ng isang gabi, one night sa Malaysia. Kaya nag-book ako ng hotel. Eh, wala akong kapera-pera nun. Ang hirap pala mag-cross country na wala kang pera. Kaya huwag nyo na lang gayahin ako. Kasi ako tinitibayan ko lang yung loob ko. Okay lang kung Mag cross country ka tapos ano, may pera ka, tapos yung agency ay legal din. Eh, hindi eh, mahirap. Mahirap talaga. Kaya wag nyo na lang subukan ha. Wag nyo gayahin ako. Yan talaga ang babala ko sa inyo. <clears throat> Kasi napakahirap. Yung kaba mo sa dibdib, baka mahuli ka kasi illegal yung ginagawa natin na mag-cross country sa ibang bansa, diba? Napakahirap talaga. Oo, kaya huwag nyo nang subukan. Kasi kung susubukan nyo, ewan ko na lang. Pero may mga, marami naman dyan na sinusubukan din. Merong nahuhuli, meron ding hindi. Hindi pala talaga <laughs> ewan ko, baka may marinig yung sinasabi ko. Hindi siya mahuhuli talaga sa ano, sa immigration kung ano, kung mga illegal kang pupunta talaga sa ibang bansa. Alam mo ba yung
No number?
The even the 1, 1 and 2, it's okay.
1 and 2.
Yeah.
Oh.
Na ng Dubai. Oh my God. It's already ready na. Ready, ready. Pagod eh. Yan. Laki ng ano pala ng airport ng Malaysia. Laki ng airport ng Malaysia eh. Dami pang lalakarin. Mula sa check-in, mula sa immigration, tapos sakay ka pa ng bus. Oh my God. Tapos lalakarin mo pa napahaba-haba. Ang laki-laki pala dito. Pero mas malinis pa rin ang airport ng Singapore. Welcome to Dubai. Ang Dubai na.
Ayan, nandito, ano na yan, sa Dubai na yan. Napakahirap mula nung Malaysia. Alam mo ba yung ang pinagdaanan ko doon sa Malaysia? Naiwan yung mga damit ko doon lahat sa isang backpack ko kasi nga yung aking bagahe pala kulang ng 20 kg na ninibok sa, na binubok ng aking agency. Oh my God. Kaya ayun, ang naiwan na lang na damit, ang kunti-kunti na lang. Pati mga ano ko, gamit ko sa pang ano talaga, mga importante na dun. Kasi na ano na ako, natataranta. Dahil nga illegal nga yung pagpunta ko sa Dubai, natataranta na ako. Hindi ko na alam kung anong <laughs> gagawin ko. Tapos wala pa akong ano nun, wala pa akong masyadong load dun, hindi ko makontak-kontak yung aking agency. Siyempre, ang hirap. Kaya, yung mga nagbabalak dyan mag cross country, wag nyo nang ano gawin. Pero kung may mga pera kayo, di go, go na go na lang. <laughs> Pero sa case ko talaga, grabe yung pinagdaanan ko. Yung sobrang kaba, takot, ano pa. Tapos, hindi mo alam pagdating pala ng Dubai, ay hindi maganda ang papasukan mo. Alam mo ba yun? Oo. Grabe, ang okay naman ako sa Singapore. Kaya sinusubukan ko talaga sa Dubai para ano pala yung pwede daw maka-change status, maganda yung sahuran, pero ganun pa rin pala. Hindi mo malalaman kung makaano ka ba ng yung amo na mabait, amo na mabuti, yun, hindi mo malalaman. Buti na lang ang Dubai ay open country. Ako, ano pa lang ako dito, wala, September, October, November, December. Mag 4 months na kasi October, November, December, January. Magpo 4 months na ako dito, pero tatlong employer na ako dito. Tapos ngayon mag-aapat na naman. Oh my God. Di ko malalaman <laughs> kung ano nang mangyayari sa status ko. Mag-expire na lang yung aking probationary na ano, na tawag niyan na visa. Iwan ko lang. Pray, pray lang tayo. Nabigyan tayo ng mabuting employer. Hindi mo kasi talaga masasabi kung mabait o mabuti yung employer mo pagdating sa ibang lugar, di ba? Makapagsabi ka na lang, nagsisisi ako. Pero hindi mo yan pwedeng sabihin kasi ano mo yan eh, decision mo yan.
Pagod lang.
Kaya hindi mo dapat sisihin. At least may experience ka, meron kang
Walang masyadong.
magkaroon ka ng lesson learned, <laughs> di ba? Oo. So, dapat kung may decision kayo ng ganyan, dapat pag-isipan ng maigi. Yan. Yan talaga ano ko, advice. Pag-isipan ng maigi bago kayo mag-cross country. Kasi napakahirap. Oo, talaga. Talaga naman. Kaya ako ngayon, ayan, maghahanap pa ako ng